Maaga silang nagalisan. Ito, tulak-tulak pa yung mga higaan na tulugan niya. Pero yung iba, kagigising lang. Grabe yung uh, basura ngayon at uh, galo sa water lily mga kababayan, no? Ito yung uh, makikita natin ngayon sa ilalim ng uh, ano, uh, L R T. Kaya natin. Maaga silang nagalisan. Ito, tulak-tulak pa yung mga higaan na tulugan niya. Pero yung iba, kagigising lang. Yan po yung makikita po natin dito pag uh, magang-maga, no? So Monday ngayon, kaya maaga silang uh, nagisingan. So susunod, no? At uh, papasadaan natin dito pag linggo, kasi linggo tayo napadaan minsan dito. So napakadami, no, na tinanghali. Pero ngayon may nagke-clearing din sa kanila ng gigising, no? Ah, hindi pwede silang uh, tanghaliin dyan. Pero yan, gising na gising na sila at uh, yung iba natutulog na. So magandang umaga po. Yung uh, pasada natin dito sa may uh, Santa Cruz uh, area, no? Magandang umaga. Ito yung uh, Santa Cruz Bridge. Yan. Ito yung uh, bridge na ito, no? Part dyan sa may post office. So napakadugyot talaga ito, yung ilalim nito. So ngayon naman ay uh, papasadaan natin itong Ilog Pasig, no? Kumusta na yung uh, Ilog Pasig part dito? At uh, silipin natin kung uh, lumuha ba ng basura dito or uh, anong iniluluwa niya. So natatanaw natin sa part na ito mga kababayan, no? So water lily ngayon yung uh, lumuwa dito sa may Ilog Pasig. Ito po yung Ilog Pasig. So ba't uh, naglabasan yung water lily at saka naghalo sa basura. Ayan, L R T na yan, no? Ilalim ng L R T ito. Grabe yung uh, basura ngayon at uh, galo sa water lily mga kababayan, no? Ito yung uh, makikita natin ngayon sa ilalim ng uh, ano, uh, L R T, no? Ayan. So damukal na basura at saka ano, water lily yung uh, naglabasan ngayon. So Yan. Ganun rin sa part sa kabila, no? Yan. Part naman sa kabila. Ito yung uh, makikita natin dito. Yan. Sa likod nito, makikita dito yung uh, part naman ng ano, yan yung uh, part ng uh, uh, panibagong uh, Esplanade, no? So phase two ng uh, Esplanade. Ito lang sa may uh, part na ng uh, Arroceros, mga kababayan. So subukan natin silipin dyan sa part na yan. Ito yung uh, ano, uh, L R T, kung saan at uh, sa likod nito yung uh, phase two ng uh, ano, Arroceros sa uh, Esplanade, no? So silipin natin yung uh, itsura, anong uh, development ng uh, ano diyan, yung project na yun diyan. Pero nandito tayo sa ilalim ng uh, ano, ilalim ng MacArthur Bridge. So ito yung uh, tumambad sa atin mga kababayan, no? Oh, dami water lily, kahalo sa basura. Meron pa nga naanod, nandiyan naman yung L R T. Ayan. So lapit tayo dito. So nagki-clearing yung pulis dito sa mga tulunggis na ito. Maring uh, natimbrihan na yung kapulisan natin siguro na i-clear na yung uh, lugar na ito. Dahil uh, namumugaran talaga ng uh, tulunggis, no? Yan, may uh, nakikita tayo mobile uh, car dyan, katambay. Coaching tayo dyan. So yan, uh, sisilip natin yung uh, Arroceros sa uh, Esplanade, no? Yung uh, part uh, na ano, uh, expansion nitong uh, sa kabila. So tinatangkilik ng ating mga kababayan, no, yung uh, Esplanade na yan. Pero dapat uh, mapapangalagaan rin yung uh, Ilog Pasig natin para uh, ubos itong uh, mga basura na ito na nakasiksik dito. Yan. Kasi daming basura ngayon na nakikita natin dito. Po.
Ayan. So silipin natin sa part dito sa may uh, kabila. Tawid tayo. So yung uh, part ng uh, ano na ito, so hanggang dyan lang pala yung uh, expansion ng uh, Esplanade, no? Hindi na nila itunuloy dito kasi dito nagbabara ng basura dito. So okay naman uh, sa part na ito, wala tayong uh, namataan na basura maliban doon sa kabila, no? Sa kabila doon. So marami tayong uh, napapansin na basura dyan. Yan. Lumuha na rin ng basura dyan. Yan po yung uh, kabila ng uh, tulay, no? At uh, part dito, silipin natin itong uh, pinamumugaran ng mga ano dito. Yan, pinamumugaran ng mga no, dito sila naggagawang uh, palikuran itong gilid na ito. So yung uh, so nandiyan yung pulis. So, uh, wala tayong nakikita ngayon dito sa part na ito. Uh, pero yung basura at saka dumi nandiyan pa. Yan, yung uh, bagong update natin dito sa tulay ng uh, MacArthur Bridge. Saan natin. So ito na nga, no, nagki-clearing yung ating mga kapulisan dito. At uh, maaga nila pinaalis yung mga tulunggis dito.